May mga bago naman pala tayo dito natapos mga kamaster na pinapagawa sa atin. Ayan, so ito sila. Dalawang piraso po yung bagong nagagawa pa lang natin sa ngayon. Ayan, so ito po ay para kay Kamaster Rolando ng Biñan Laguna. At ito naman po ay para kay Kamaster April Ugayon. Ayan, so umpisahan po natin dito kay Kamaster Rolando na order na ito ni Kamaster. Ayan, so isang dragon design, open scabbard. At ito naman po yung kanyang blade. Isang binastari, fourteen inches blade. Ayan po yung kanyang blade mga kamaster. At i-cutting test po natin para makita natin kung gaano po siya katalas. Ayan po yung blade nito. So napakatalas. Gagamitin na lang po ni Kamaster pagdating sa kanya. Ayan, so marami pong salamat sa iyo Kamaster Rolando ng Biñan Laguna. Ito na po ang iyong order. Yan, isang dragon design. Narawood po yung ating handle and case po. Yan, narawood din po. At nakarematch po siya sa aluminum. At nakatikala po siya or singsing. Ayan, stainless po yung singsing natin ditong linagay. Yan, so napakaganda na ito mga kamaster. Isang dragon design. Yan, so maraming salamat po sa iyo Kamaster Rolando ng Biñan Laguna sa pag-abil ng aking obra. Ito na po ang iyong order. Isi-shipping ko na po ito. At ito naman po yung isa, yung pinagawa ni Kamaster April Ugayon. Ayan, so taga dito lang po siya sa amin mga kamaster. Ito po yung pinagawa niya. Ayan po yung pasadya niyang puluhan. Bali po may kasama ng handguard. Pinagawa niya ito po. Oh. Bali binutas po natin yung puluhan para diretso na po handguard. Ayan, so napakaganda nito mga kamaster kasi hindi siya matatanggal sa kamay. Ayan, fit na fit po sa kamay natin mga kamaster. Ayan, may mga design natin dito ay dragon sa kanyang puluhan. At ito naman po sa kanyang scabbard. Plain lang po yung kanyang likod. Narawood din po yung ginamit natin na handling case. Ayan, so ganun din po, nakarematch din po siya sa aluminum. Ayan, yung ating scabbard. At yung singsing natin or tinatawag na tikala, ayan, stainless din po yung linagay natin dito. At linagyan din po natin ng mga pintura, yung ibang design natin dito sa kanyang bibig at mata. Pati na rin dito sa kanyang scabbard. Ayan, so ito naman po yung kanyang blade. Yung blade po nito mga kamaster ay hindi po ako gumawa. Bale, ang ginawa ko lang po dito ay handling case lang po. Ayan, so ito yung kanyang blade.
Isang ginugon. Ayan, so bali si Kamaster po siguro gumawa na itong blade na to. Ayan, so napakaganda na ito mga kamaster ng kanyang blade. Hindi lang po siya masyadong nalinis. Ayan po, pero napakatalas na po. Susubukan po natin dito kung gaano po rin po siya katalas. Ayan po yung blade niya. So, matalas na rin po mga kamaster. Ayan, so shout out sa iyo Kamaster April Ugayon. Ito na po ang iyong order. Pwede niyo na pong pick upin dito sa aking shop. Ayan, so napakaganda na ito mga kamaster. Isang ginugon. Ito po ay may habang thirteen inches blade. So, panghiwa lang po ng mga karne yata ito mga kamaster. Ayan, so napakaganda nito. Saktong-sakto lang ito mga kamaster. Sa mga kamaster natin na kusinero, kusinera, ayan. So napakaganda nito. Ayan, so maraming salamat sa iyo Kamaster April Ugayon ng Unggo Guinobatan. Ito na po ang iyong order. Pwede mo na pong pick upin. Shout out sa inyong lahat sa mga taga Unggo. Yung mga Ugayon family. Ayan, shout out sa inyong lahat mga kamaster. Yan, so ito na yun po yung dalawang bagong natapos natin mga kamaster. Bali, ipapadala ko na po ito ngayon sa Biñan Laguna kay Kamaster Rolando. Yan, so ito nga pala mga kamaster yung mga available natin dito sa mga nagtatanong kung may available. Yan, so mayroon po tayo dito tatlong pirasong available. Ayan, isang dragon design. Ay, dalawa palang dragon design mga kamaster yung ating handle. At isang tiger. Ayan, so ipakita natin isa-isa yung kanilang mga blade. Simulan natin dito sa dragon design. Yan po yung ating dragon design. At ito naman po yung kanyang scabbard. Ayan, may nakalagay pong babae sa kanyang scabbard mga kamaster. Ayan, may butas din po yan mga kamaster. Pwedeng lagyan ng tali. Ayan po yung butas niya. Ito. Ayan, pwede pong lagyan po ng tali to. Isukbitin sa baywang. Ayan, sa mga may kursunada po nito, P M lang po kayo sa aking F B page, Obra ni Tophertv. Ayan, Narawood po yung ginamit natin na handle in case. Ganun din po, nakarematch po siya sa aluminum. At yung tikala po natin dito ay stainless din po, kamaster. At ito naman po yung kanyang blade. Isang binastari. Ito po ay may habang thirteen and a half inches.
Ayan, so cutting test din po natin. Ayan po yung blade niya. Ayan, napakatalas na po. Gagamitin na lang. Ayan, sa may mga kursunada, P M lang po kayo sa aking F B page, Obra ni Tophertv. At ito naman po yung isa. Isang tiger design. May bungo po sa kanyang scabbard. At ito naman po yung kanyang blade. Isang ginunting Bicol. Ito po ay may habang thirteen and a half inches. Yan, so gagamitin nyo na lang po ito mga kamaster. Sa may mga kursunada, P M lang po kayo sa aking F B page. Yan, so ganun din po, narawo din po yung ginamit natin na handle in case. At nakarematch rin po siya sa aluminum. Yan, sa may mga kursunada po, P M lang po kayo sa aking F B page. At ito rin po yung isa natin na mahaba. Isang dragon design. Ito naman po yung kanyang scabbard. Ganun din po mga kamaster, nara din po yung kanyang puluhan at yung kanyang scabbard. At ito naman po yung kanyang blade. Isang binastari, eighteen inches. Yan, sa may mga kursunada po, P M lang po kayo sa aking F B page. Yan, so napakahaba nito mga kamaster. So ito po silang lahat mga kamaster. Tatlong piraso po yung ating available sa ngayon. Sa may mga kursunada po, P M lang po kayo sa aking F B page. Yan, so maraming salamat sa inyo mga kamaster. Sa kamaster natin na umorder na itong ating blade. Yan, kay Kamaster Rolando, maraming pong salamat sa iyo. At kay Kamaster Aprili. Yan, so ito na po. Pwede mo na pong pick upin yung pinagawa mo. Maraming pong salamat sa inyo. Yan, sa mga kamaster natin na bago pa lang dito sa aking YouTube channel, ayan, paki-subscribe naman po yung aking YouTube channel. At huwag niyo pong kalimutan i-like and share itong ating video. At i-click ang notification bell para lagi po kayo ma-notify sa tuwing may bago po akong upload. Yan, so maraming pong salamat sa inyo mga kamaster.
Then it's your chance to be ruthless. Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test. If only I could go back in time, I'd tell myself that everything will end up alright. Just push yourself, test yourself, figure out what you like, and find your limits, don't be rigid, always work towards a prime. Surround yourself with open minds, people can change your life. A few friends with intent can help you feel alive. Find a passion, take some action, and with a little time, just be patient, make a statement, try to enjoy your life. They'll try to kick you while you're down.
They wanna rise up while you drown. They wanna fill your head with doubt. They're silently scared that you'll figure it out. I'll make it look like I'm losing. Won't bother hiding my bruises. And when they finally think you're wounded, then it's your chance to be ruthless. Then it's your chance to be ruthless. They don't wanna see me make it, they don't wanna see me care. Anytime I make some progress, I can see that they compare. I think everyone's against me, maybe something in the air. Am I paranoid? I swear a void is forming and they're scared. I walk a straight path, not many can say that. I like to play fast, cross me and there's payback. You better pray that I don't see your face at any place that I go. I know you hate that. I've been doing fine, I'm not wasting any more time. I live for the fight and the climb. And I think that the pain that's deep inside is what defines. So I won't give up, I'm gonna make it to the top. I don't care what's in my way, I swear I'm never gonna stop. I could fall flat on my face and I swear I will get back up. Cause I don't deserve a thing, and the road ahead is tough. They'll try.